Nakakuha ng impormasyon si dating Pangulo Rodrigo Duterte na posibleng arestuhin na siya ng International Criminal Court anumang oras. Kasunod pa rin ito ng madugong drug war sa kanyang administrasyon. May report si Aileen Taliping.
Nakakuha umano ng impormasyon si dating Pangulong Rodrigo Duterte na posibleng arestuhin siya anumang oras kaugnay sa reklamong inihain laban sa kanya na may kinalaman sa kanyang war on drugs sa International Criminal Court. Ayon sa kanyang abogadong si Atty. Harry Roque, tinawagan siya ng dating Pangulo kaugnay sa nakuha nitong impormasyon ng posibleng pag-aresto umano sa kanya sa Davao. Sinabi ng legal counsel ng dating presidente na nagtanong-tanong ito at tila may basihan anya ang impormasyon dahil may ugong na bubuwagin na umano ang Task Force Davao ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Atty. Roque na ang maaring aaresto lamang sa dating Pangulo ay mga pulis at sundalo sa Pilipinas dahil walang pulis ang ICC. Bukod sa dating Pangulo ay kasama rin sa reklamo sa ICC ang dating pinuno ng Philippine National Police na si Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.